Isa pa, isa pa, isa pa.
Kurang! Na, na, na.
Oh. Uno, dos. Ah. Grabe naman, naputol.
Nabali mo.
Tutuloyin.
Ayan na.
Sila.
Ayan na, si R R. Next na tutuliin.
Okay na yan? Sige. Yan mo dyan.
Labas na, labas na.
Labas na.
Hawakan mo, hawakan mo, Batutoy. Hawakan mo si R R.
Hawakan mo Batutoy. Baka pumalag.
Yan.
Okay na ha? Oh, ba't ka nakatawa? Hmm. Tawa-tawa ka pa nalalaman ha?
Oh, dali.
Okay na? Ha? Tingala, tingala. Huwag mo titingnan. Tingala pa. Okay? One, two, three, go! Ah. Matibay ah. Naputol ah. Madali pala magtuli. Next! Oh.
Tawagin ko lang yung kapatid ko.
Meron pa?
Mayroon pa po.
Oh, sige. Tawagin na. Bilisan mo at nagmamadali ako. May tutulian pa ako sa bayan.
Hoy, kasado tama na yung ano na yan, babad-babad dyan.
Pakabagal ninyo.
Halika na, magpapatuloy na. Tapos na, tapos na yung isang bata doon. Halika na.
Bilisan nyo!
Na, natakot ka na naman. Tama, kayo nakapakabababad dyan. Halika na. Anong gusto mo? Maglaba? Gusto mo maglaba?
Patuloy na ako.
Ah, hindi ka na nga nakakatabi kay ate. Dahil dyan sa laki-laki mo na pala, di ko alam, supot ka pa pala.
Ang hirap. Ang hirap. Huwag maingay.
Bilisan!
No?
Ang hirap maglaba.
Bilisan nyo at may tutulian pa ako sa bayan.
Klase. O ha?
Napakabagal naman ang magpapatuloy. Aray! Aba!
O ha? O, takot ka. Upo na dyan, upo na.
Ito yung magtutuli.
Iyan na magtutuli.
Ito tutuliin?
Ang laking tao!
Ano naman ngayon?
Ayaw, di ba?
Yung bata nga kanina, oh.
Ang tutuliin ito?
Oo, kapatid ko.
Ilang taon na ito?
thirty-two.
Naku, ma makunat na yan.
Wala eh, gusto maglaba kaysa magpatuli.
Ah, sige, ano, eh... Teka, mukhang di obra.
Ilabas mo na!
Ilabas mo, ilabas mo.
Ilabas mo na!
Dali!
Ilabas mo.
Na, may pakagat-kagat ka pa. Laki-laki mo na, yung bata nga kanina, walang kagat-kagat.
Bilisan mo!
Dali na. Nagmamadali yung mama.
Ah, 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 ah.
Na!
Tingala, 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 tingala.
Ilabas mo! Ilabas mo! Na! Ayan na, ayan na.
Tingala, tingala, ha? Oh.
Tingala ka lang.
Teka, di, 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 dito kakayanin ang kutsilyo. Ma...
Di, subukan mo muna, boss. Ayan na, nakalabas na.
Ah, yes, yes.
Subukan mo muna.
Wala? Ah! Ah!
Na! Wala pa! Hindi, hindi tumalab.
Tumatalbog lang.
Ayaw, di ba?
Toy, kunin mo yung isa. Toy, kunin mo yung isang ano.
Kunin mo yung sa, ano, kutsilyo, tumatalbog lang. May walang talim ito.
Ito, boss, baka tumalab na to.
Ah, ito. Yeah. Tingala, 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 tingala. Ha?
Na, kasi naman, oh. Saka na, itim-itim na yan, oh. Balat, oh. Pinaakaka ko hawak. Na, na.
Tingala, ha? Okay.
Tingala ka lang.
One.
Dali.
Two. Ah.
Na! Isa pa, isa pa. Na! Laki-laki mo na.
Tingala, tingala, tingala.
Walang iya ito. Di ayaw yata tumalab. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ayaw, ayaw. La, one, one, two. Ah.
Ay, wala stick. Wala pa rin.
Wala. Tatal, tatalbog lang ang utak ko.
Wala.
Parang hindi na. Ah, mali ito.
Toy, tawagin mo si ano, tawagin mo si tatay. Maghiram ka. Palakol.
Palakon, bilisan mo to.
Ayan na si tatay. Ay, ayan na. Ay, sigurado. Tatalab na yan.
Talab ito ngayon.
Yan.
Na.
Palakol na yan.
Ito.
Na, a- ako ang pupukpok.
Ha?
Ikaw dito, Batutoy, hawakan mo to. Kay baka tumakbo.
Hawakan mo.
Ako, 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 akong pupukpok, ha.
Hawakan mo, Batotoy.
Na, ato. Ato. Ito sigurado naman.
Tingala.
Sigurado.
Tingala, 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 tingala.
Huwag ka. Na.
Oh.
Ako ang pupukpok. Patong mo.
Oh.
Patong mo. Yan, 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 yan.
Oh. Oh.
Na.
Wala.
Na.
Uno. Dos.
Isa pa. Wala pa.
Oh, oh.
Huwag kang umurong.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Na, na, na.
Oh. Uno, dos.
Ah!
Ah. Grabe naman, naputol.
Nabali po. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Na, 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 na. O, tapos na, tapos na.
Ano?
No, huwag kang umiyak. Yung bata ka kanina. O, yung ano, yung baro-baro.
Oh.
Na, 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 na. Yung baro-baro. Baka umiyak. Buisit ka, laki-laki mo na.
Huwag, huwag mo.
Nabali, oh, nabali. Dahil na sa butotoy mo, ang kunat na. Na. Oh, dito. Oh, oh, dahan-dahan. Na.